Yun, mismo tapat ng gate ng
Wasak ng ganito, oh.
Benladin Loop.
Kaya kapag lasing ako doon, ano lang ako doon, eh,
T R P C
yung number ng
ay, number kasi nung building
zero four six
bagong
ata yun.
Ako, bumubusina ako rin paggabi.
five.
Oh, yun.
Parang ano, tatlo.
kailangan mabubula talaga.
Parang ano na nila eh. Hindi, yun din sabi kasi ng mga taga Rosario,
Hindi,
T R P
mga araw.
alam takot talaga may namamatay doon.
C,
December yun, parang December yun.
Oh, December yung
ano yan? zero four six five yan.
Yun ata yun, si ano, yung taga dyan sa Sitaw.
Baba kami nun eh. Load lang.
Nakalimutan ko ng pangalan eh.
Ay, try ka lang.
Ay.
Tapos ko lang to, boss.
Hinihintay ko eh.
Mata yun eh.
Patay yun, wasak to.
Buti pa ito, kompleto pa eh.
Wasak to.
Bumangga sa gato niya.
Bongga, oh, gutter.
Lagas na ako ng isa na naman.
Hindi nga yun.
Oo nga, kompleto pa rin eh.
Yun yun.
Gago na.
Madaling araw. Yun dyan, dyan lang yun sa amin.
Nakaba kami doon.
Kunyari,
Kalimutan ko ng pangalan.
Madaling araw.
zero four, T R P C zero four
Lasing.
Oo, lasing.
six five.
Tumadtad yun. Una, layo pa lang, tumadtad na.
Bagay may pantay ako na
Naghatid pa yun, naghatid yun.
Tumama yung ganito niya sa gato.
Naghatid yun ng kainuman. Pag-uwi.
Narinig, rinig na rinig namin yung atras ng motor niya doon.
nakakatakot dyan pag lasing ka dyan. Hindi naman yung kurbada dyan,
Yung ano eh, yung
An
hindi naman.
eight eighty-two, yung bodega namin.
doon ba kayo, doon ba kayo malapit?
Line.
Hindi yung nakabangga dyan nakaraan.
Ay, doon ka nag-ano? Ah.
Akala ko hindi ka maglulod.
Tawag ko nga dyan, sabi. Na eh, kasi meron sisig.
Lalaki.
Sino may sabi? Paano mo nasabi?
Ang dami ng buhangin ng puto, gago, sakit sa mata eh.
Tsaka ano, madulas.
Yung buhangin yun.
Maulan eh.
Ayan, good morning mga idol. Abang tayo ngayon ng polling.
Kung may aabangan.
Hagis ng Villasis, binaba. Medyo masama panahon doon. May naklak na sa North Sector. Isa na. Ayan, dito tayo sa combine loop natin kay Idol Bin Laden.
Yan. Tayo sa rooftop. Ayan, loop niya. Nakasali tayo sa pooling sa central tsaka sa area.
Ano yan, nag-donate tayo sa puling.
Yan. Dalawang bagay lang yan eh. Kakabig o do-donate.
Ano, mainit? Pangasinan?
Yan, ang area. Maganda naman ang panahon.
Pampanga lang madilim.
Hmm.
Binaba nga eh. Binaba nga, mainit pa. Baka naiinip.
Yan. Ito manggagaling yung ibon. Yan, mga idol. Marami na mga nagkakalak. Buti pa sila. Sana all. Kami wala pa. Yan, nakasilong na yung lukman natin, oh.
Tangina, thirty plus na sana.
Yan, thirty plus na yung nagkakalak sa north. Kami wala pa dito. South, pero south sector naman kami. Sana pala rin yung ibon natin. Yan, may malaking grupong paparating, oh. Yan, laki, oh. Nasa thirty. Sana nandito na yung sa atin.
Grupo?
Oh, yan, grupo isang malaki, oh. Ayan, oh. Sa ibabaw ng orange. Ayan, oh. Babaw ng orange. Ayan, oh. Ayan, oh. Babaw ng orange. Gumano na, gumano na. Pag na, ayan, oh. Sa ibabaw ng tangke. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami. Nasa thirty.
Wala, wala tayo dyan.
Ayan. Ayan, may bumaklas na isa. Sana sa atin na to. Manipis, manipis na yung gulong ng motor. <laughs> Kumuha ka naman ng pabili ng gulong. <laughs> Hindi lagi na lang gumugulong. <laughs> Ayan, oh. Yung dadatingan, oh. Sana may bumaklas na rito. Isa na sa atin. Yan. Yan.
Lampas.
Yan ay ibon ni Mang Yan. Yan, idol Mang Yan. Ayan na, nag-iisa. Pag nag-clock yan, ayun na yun.
Lampas.
Yan, mga idol. Ayan ay ibon ni Idol Mang Yan.
<laughs> Yan o.
Dumiretso na ron. Malamang, malamang sa malamang.
Sabihin mo kay Tiwan,
Ayan ay yung kay Idol Mang Yan. Dumiretso. Yung laging kabig ng puling dito sa area. Kaso doon sa likod dumaan. Yan, maganda ng panahon, mainit na. Yan oh, ay nagdaraan na oh. Puro dumaraan lang, wala naman dumarating sa atin mga idol. Yan.
Yan mga idol. Marami na mga nagkakalak. Buti pa sila. Sana all. Kami wala pa. Yan, nakasilong na yung lukman natin, oh.
Tangina, thirty plus na sa north.
Yan, thirty plus na yung nagkakalak sa north. Kami wala pa dito. South, pero south sector naman kami. Sana pala rin yung ibon natin. Yan, may malaking grupong paparating, oh. Yan, laki, oh. Nasa thirty. Sana nandito na yung sa atin.
Grupo?
Oh, yan, grupo isang malaki, oh. Ayan, oh. Sa ibabaw ng orange. Ayan, oh. Babaw ng orange. Ayan, oh.
Ano naman?
Ayan, oh. Babaw ng orange. Gumano na, gumano na. Pag na, ayan, oh.
Wala.
Sa ibabaw ng tangke. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami. Nasa thirty.
Wala, wala tayo dyan.
Ayan.
Ito na.
Ayan, may bumaklas na isa. Sana sa atin na to. Manipis, manipis na yung gulong ng motor. <laughs> Kumuha ka naman ng pambili ng gulong. <laughs> Hindi lagi na lang gumugulong. <laughs> Epic. Ayan, nandyan na si Santa Ana. Nakasali natin. Naliit lang talaga.
Hindi talaga siya.
Ayaw pa pumasok.
Mamaya ko eh.
Ayan, namara ko pa. Op, op.
Yan yung dadaan sa kabila. Hindi pala pwede ganyan. Awit! Ay, pwede lagyan ng babae.
Ayan, ayaw pa pumasok.
Ah. <laughs> Lalo pala hindi po pwede. Eh!
Ayan, ayaw pa pumasok.
Naka-recover lang to.
Ito na isa, oh.
Saan?
Ayan, isa, parating.
Ano ito sa Hindi.
Ayan.
Naglubat. Naliki na.
Hindi pala pwede maglagay ng babae.
Ayan o.
Kala ko dumating blue bar.
Ito, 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 ito. Ayan, may parating na isa. Bakit doon sa kabila lahat pumipiit? <laughs>
Hindi pala pwede maglagay ng babae sa aviary na, na bobo.
Ayan o.
Ayan yung blue bar.
Yung isa.
Hindi. Yung blue bar na babae, yung bobo.
Ay, tambay pa. Ayaw pumasok.
Yung blue bar na babae, yung ngayon lang kinarga. Nauna po.
Ano lang naman pala tos eh. Tapos kahit paano, nabatak.